Malay mo, puro mag-artista yan maglaki. Tawa siya. Oh, bakit si Tata? Ma?
Girl na girl.
Si Tata Nestor.
Ito tayo sa Mall of Asia. At, ha? Oo. Ha? Bukas. Oo. Bukas, pero oh, iikot rin tayo dito. Gusto mo ikot pa tayo dito?
Opo.
Ah, sige. Try mo rin na konti lang.
Pray before you eat. Pagkain. Oo. Iba po sa pagkain. Salamat po sa mga binibigay ng pagkain. Maraming maraming salamat po. Diyos ko. Amen.
Amen. <laughs> Saka si Mama Melanie. Nagmana talaga si Rhiena sa mama. Sobrang kaseksihan. Ang sweet pati nilang mag-ina. Talagang long-legged ang bata.
Ayan o, ayan sila dalawa.
Saan yan, Ma'am Perla? Bilihan ng SIM card. Wala man yata.
Wow, yan ang mga si Ma'am Rowenen. Tsaka si
Oh, mag-wish ka ng sasakyan mo, Rhiena. Anong gusto mong sasakyan dyan? Una. Wow! <laughs> Dapat matuto ka ng mag-drive, Rhiena. <laughs> Ayun.
Turo niya yan ang gusto niya daw. Oh.
<laughs>
Makuha mo yan. Basta wish mo lang.
So, ang pangarap ni Rhiena na sasakyan. Sana daw magkatotoo.
Pangarap niya.
Yan. Pangarap niya yung green car. Oh, yung mga ano dyan, mga nagcha-challenge. Oh, pwede na kayong ano. Baka pwede natin pag-ambagan tong sasakyan na to. <laughs> Di ba? Ayan. Maganda, Rhiena? Talaga? Anong feeling?
Masaya.
<laughs> Basta dream wish ka mo, wish list. <laughs> Oo, di ba? Malay natin, di ba, Rhiena? Oh, sige, tara. Malay natin.